After nun, mga kabayan, magpuputol tayo sa mga nakaharang na puno sa ating CCTV kasi hindi na makita po yung tao. Ito, dala ko yung ating pangputol. Ayan. Dala natin yung ating pangputol. Dito po tayo sa papuntang taas kasi may ano dun, may dahon dun na humaharang sa ating camera sa CCTV. Yan, mainit kaya nagsombrero tayo ng ano. Ayan ang sombrero natin. Kita mo sombrero. Anahaw. Anahaw yan, anahaw. Doon tayo sa taas doon, sa may kanto ng poste. Humaharang doon yung isang dahon ng lubi-lubi. Tatanggalin natin para sa oras na may mga nangyayari na ano, madali lang ano, makita agad kasi puputulin natin yung dahon. May upuan pa dyan. Init. Oh, init. Nakita mo init. Nakaka ano, yung init ano. Nakakahap. Hapo. Ayan yung dahon. Ito oh. Ayan yung dahon na yun. Yung dahon na nasa taas na mahaba. Yung isang camera natatakpan na yun. Ayan oh. Yun, lumilipad-lipad oh. Puputulin natin yan. Ayan oh.
Tapos na. Doon naman tayo sa kabila. Sa isang kanto rin, sa may poste rin. Doon naman, doon sa kabila. Doon sa dulo. Meron doon, puputulin natin. Kasi nakaharang din sa camera. Tiningnan muna namin doon sa ano, sa camera, sa monitor kung ano yung mga nakaharang na dahon. Kaya matandaan ko na kung saan. Kaya ito, puputulin na natin. Mga ganang tanghali. Kasi oras natin alas 2 pa lang. Kaya super init ang panahon, super init. Oo, grabe init. Init. Kasi mamaya mayroon pa tayo gagawin. Magpuputol pa tayo sa may ano, bakanteng lote. Mga puno na kailangan na rin putulin para hindi na lumaki. Kasi para maganda yung ating parking. Ating parking area para maganda. Ayan o, nakikita ko na yung dahon na nakaharang. Ayun o. Kita ko na yung dahon na yun o. Yung CCTV na yun o. Nakikita niyo yung CCTV, ano. Ayun yung dahon na yan, nakaharang. Ano, nakabaluktot na yan, ayan o. Yun, yun o. Kailangan maputol na rin yan. Putulin na rin natin yan mga kabayan. Let's go in, let's go in.
Okay na. Putol na, oh. Wala nang nakaharang sa ating CCTV. Okay na. Yan ang ano. Yan ang ating pinakalas. Ala, Marcos Highway na, oh. Marcos Highway. Gate namin ng ano, Gate 3. Si Waki, oh. Naglalakad sa kainitan, oh. Mo si Waki, oh. Parang malamig yung panahon, no? Kung maglakad, oh. Ayan, oh. Oh. Parang ano lang, ano, kung naglakad, oh. Si Waki. Waki boy! Ba, pakokok ka na lang, ah. Sarap niyan. Shout out ka muna. <laughs> Si Waki, parang naglalakad sa ano, sa deserto, eh. Wala man lang ka payong-payong, wala man lang ka ano eh. Saan tayo dadaan? Dito o dito? Ang gusto kong dumaan dito kasi dito mapuno. Diyan mainit. Oo, puno. Oh, dito puno. Oh. Mapuno, oh. Oh. Okay, may puno na naman tayo madadaanan dito. Oh, di ba? Malilim. O, ito mo, malilim, oh, dami ng puno. Dito may puno na naman. Oo. Diba? Doon halos walang puno kasi papunta ka pang court. Lalo walang kapuno-puno doon. Kaya mahalaga ang may puno. Huwag puputulin. Dahil pang suporta sa init natin yan. Pwede tayong sumilong sa mga puno. Ay paano kung wala ng puno? Stroke abutin. Ayan. Sarap ng langka, oh. Daming bunga ng langka, oh. Ang daming bunga ng langka. Ang sarap-sarap. Gataan ang langka. Oh, ayan, ang dami na naman puno dito. Kaya dito tayo dadaan, mapuno kasi dito.
Ay ho, ay ho, ay ho. Lagot kayo. Ay ho, ay ho, ay ho. Oh, mahal ang pangit mo. Eh, derma mo mukha mo. Ski sa espalto. Oh. Ay ho, ay ho. Grabe, init. Ayan, may puno tayo dito. Kaya malilim. Tulog si Richard. Si Richard tulog, ang ating boss. Ayan. Dahan-dahan lang tayo. Tapos na, natapos na ang ating isang mission. Mission Impossible. May pangalawang mission tayo mamaya sa baba. Mag-ano tayo doon, magpuputol. Ayan. Dito. Sa kabila tayo kasi mainit. Ayan. Doon na tayo pababa. Bye-bye.